Morning mga idol, good morning. Malakas ang ulan kahapon. Ito nangyari sa ating area. Ito kahapon, oh, naglandslide siya, oh, ayan. Nawala yung berm. Kaya yung mga ganyang klase mga idol na lupa, huwag kayong pakatiwala pag maulan. Tignan nyo, yan, mga yan, babagsak pa yan. Problema, yung berm niya nawala na. Baka abutin yung limit doon ng bolt pile. Pero mag-iwan tayo ng berm dyan mga idol. Ganyan talagang klase ng lupa rito. Yan, mga idol. Yan, gawin natin mga idol ha. Okay mga idol, bababa tayo sa ilog. Pero sa ganito na madulas pa, titignan natin kung kakayanin. Pag hindi kaya mga idol, huwag kayong magpumilit. Nasa ating operator ang desisyon, hindi sa kanila. Tandaan nyo mga idol. Pag ito na disgrasya tayo, hugas kamay mga yan. Wala silang pananagutan, kundi tayo pa rin managot. Yan. Yan mga idol, tignan natin ang sitwasyon. Gaya niyan, oh, bumagsak ang lupa, baka mahirapan tayo sa pag ano. Ngayon, gawin natin, patuyuan muna natin ng konti mga idol para sigurado tayo. Hindi tayo pwedeng bumaba dyan mga idol. Saka natin tanggalin yan pag tayo yan, oh, lalo ganito ang sitwasyon, oh. Ano pa siya? Basa pa yung lupa. Okay mga idol, tayo tingnan natin kung kakayanin. Ano lang natin yung ano, yung daanan muna natin ayusin. Okay, ang gawin natin, una ang gawin nyo mga idol pag ito, dito sa bungad pa lang, tanggalin nyo yung basa, palabasin niyo yung ano, yung tuyo. Yan, para makababa tayo. Yan. Pwede tayo makababa, pero kailangan natin na tanggal ng lupa, ano. Kaya nga, no, bumagsak yung lupa, oh. Sa gilid. Oh. Kaya, masiguro tayo palagi sa ating ginagawa. Huwag tayong padalos-dalos. Pero pag di kaya, huwag pwersahin. Yan kasi pag dumausdos ka na pababa dyan, dire-diretso ka na dun sa ilog. Okay. Wala nang ano yan kasi madulas yan. Yan mga idol. Ganyan lang ang gawin. Tanggalin niyo mga basa. Ayan. Para makababa tayo kung kaya. Ayan mga idol ha. Yan, lalo ko lang kinamutan natin. Lahat yan tanggalin para malabas yung kanyang pinaka matigas, tuyo, natuyo na ano. Huwag kayong pupunta dyan na basa yung ano, didire-diretso kayo dyan mga idol. Kaya nito.
Dito, ay, ano to? Ano yan, oh? Hanggang dyan lang pala yung ano, backfill na yan, oh. Kaya delikado yan. Ayusin natin yan mga idol. Tingnan natin na kakayanin ng ating equipment. Huwag tayong ano, magmadali. Pag mga ganyan, yung putik, yung basa, dyan ilagay sa gilid. Tapos, yung matigas, yung ma-excavate natin na matigas, yan ang i-backfill natin dyan sa malalim. <clears throat> Para sigurado tayo mga idol na makababa tayo. Ayan mga idol ha. Oo. Ayan, paggawa ng ano, rampa pababa. Yan. Tayo abante, kailangan siguraduhin na ang ating tutungtungan ay tuyo para hindi tayo dumausdos pababa. Yan. Gaya nito mga idol, oh. Ito, backfill lang to, lupa, oh. Nababad yan ng tubig. Ngayon gawin natin, tanggalin natin yung sa ibabaw na yan. Dahil sigurado, sigurado yan, basa. Yan, oh. Basa, oh. Ilagay lang dyan sa gilid. Oh, diba? Tanggalin yung mga basa. Yan lang. Oh. Tapos, yan, mga basa na yan, tanggalin. Yan. Saka natin palitan ng medyo tuyong lupa. Yan. Baba tayo sa gilid. Tayo makakuha para mayroon kayong pang backfill. Yan mga idol. Hirap posisyon itong equipment natin, tuwad-tuwad. Yan. Lagyan tayo ng lupa na matigas. Matuyo. Yan ang ating ano, ibalik. Ano. Yan ang gawin nyo mga idol ha. Pag ano, magawa kayo ng ano, ng rampa pababa. Tanggalan nyo yung ano, tuyo, anong basa at palitan ng tuyong lupa para sigurado ang inyong pagbaba ay maayos. Yan. Okay mga idol, God bless ating lahat.